Oh.
Sabi ko sa kanya, maging tapat na lang po siya sa akin. Kaso hindi niya po ginawa.
Ah, eh kala ko umamin siya. Sinabi niya.
Hindi niya po inamin sa akin yung dahilan mismo.
Ano ba yung dahilan?
Nung una po, ano, nawala na po yung love ko sa kanya. Tapos nung nakikipaghiwalay po ako, ayaw niya pong pumayag. Para sa akin po kasi, yun na po yung ano eh.
Wait lang, kasi baka pumasok yung daliri mo sa ilong mo. Kasi ang hirap kasi yung ganyan ka. Kasi po,
Baka nangangati.
Ewan ko, yung dali ganun mo sa mic. Kasi ang hirap na kasi nakipaghiwalay po ako, di pumayag.
Ganun lang siya. Rapper kasi siya. Gumagano.
May nakuha tuloy ako. Anyway, ano yun ulit?
May nakontak.
Para sa akin po, mas okay na po yung ginawa ko na makipaghiwalay na po kasi hindi ko naman na po mahal.
Hindi, sabi niya kasi hindi mo daw sinabi yung totoo.
Totoo.
Eh sabi mo naman sinabi mo yung dahilan, hindi mo siya mahal.
Yun po yung unang dahilan.
Nung unang hiwalay na hindi siya pumayag.
Opo. Tapos yung pangalawa po, at nung ayaw niya talagang pumayag, parang nag-isip ko na lang na mag-cheat na lang po.
May iba na? Ay!
Teka, teka. Ano ibig mo sabihin?
Napakapit sa akin si Kim Chiu.
Paano? Paano yung reaction?
Teka, teka. Anong ibig mo sabihin?
Hindi po.
Bakit? Natural yun.
Feeling ko nasa hosting job ako, tapos na-realize ko, taping ba ng serye na itong Pinoy? <laughs> Rinig na rinig sa gilid ko. Sabi niya, teka, teka, anong ibig mong sabihin?
May acting. <laughs> Parang si Sir Ogie yung hiniwalayan.
Ogie A. Ogie acting na acting.
Hindi, nagulat ako.
Oo, nag-cheat ka na lang, Iking.
Bakit mo nagawa yun sa kanya, Iking?
Oo nga.
Teka, teka. <laughs> Teka, teka, bakit mo nagawa yun?
Ayaw niya po kasi pumayag na maghiwalay na lang kami. Kaya naisip ko na ano, yun na lang po yung gawin ko para maghiwalay na talaga po kami.
Wow. Saktan mo siya talaga para humiwalay ka na, yung ganon. Pero, kung ayaw mo na talaga, tapos ayaw niya, tapos gusto niya pa, hindi ba pwedeng lumayo ka na lang? Ba't di ka makalayo?
Ayaw niya po payagan.
Na?
Umalis po.
Saan? Eh, bahay niya yun, di ba?
Magka-live-in pa rin ba kayo nun?
Magka-live-in po kami nun.
Kaya nga, live-in kayo sa bahay niyo.
Ah.
Opo.
Eh, bakit ka aalis sa bahay niyo?
Di po, ano po yun?
Kaya siya hindi makaalis.
Nagre-rent.
Kaya ka pala ayaw payagan.
Bahay, sa bahay nila.
Bahay niya.
Oo, huwag kang umalis. Hindi mo na pinatapos yung sasabihin niya. Huwag kang umalis, Iking. Bakit? Bahay niyo to eh. Kaya hindi ako pumapayag na umalis ka kasi bahay niyo to.
Sa relasyon!
Maguguluhan yung nanay mo. Kasi pag umalis ka, sasama sila.
Nagre-rent po kami nun, dalawa lang po kami.
Ha?
Ah, dalawa lang
Nag-rent.
Nagre-rent po.
Ah, so hindi mo bahay.
sila.
Opo.
Bahay niyong dalawa.
Yeah. Nagre-rent kayo. So pareho kayong doon nakatira. Kung ayaw mo na, but ikaw pwede kang umalis.
Mm-mm.
Ayaw niya po akong payagan. Tapos ang ending po, siya na lang po yung umalis.
Eh, syempre, sinaktan mo.
Nilayasan niya na lang po ako.
Eh, pero yun ang gusto mo talaga eh, di ba? Layasan ka niya.
Opo.
Pati mo na lang siya pinalayas. Kaysa mag-cheat ka pa, effort pa, yung gagastos ka pa, maliligaw ka pa sa babae, di ba?
Oo.
Eh, effort ka pa, di ba?
Hindi pa kasi bayad.
Sana pinalayas ka na, yung gano'n. Ah, ikaw din naman kasi, ba't di ka pa na pumayag nung ano? Mas gusto mo yung masakit na masakit.
Mahal ko po kasi siya.
Mahal mo.
Opo, hindi po kasi ako bumibitaw agad. Hanggat hindi po ako napupuno, parang ganun po. Hanggat kaya ko pa pong labanan, parang kaya ko pang ipaglaban, ipaglalaban ko po.
Oh, so naghintay ka talaga nung mas masakit. At nung sabi, ay, eto na yun. May iba na siya. Totoong mahal mo yung babae o hindi?
Hindi po.
Alam ng babaeng ginamit mo lang siya para lumayo si Rufa.
Hindi po.
Kawawa naman yung isa din. Kawawa din si Rufa.
Kaibigan nyo rin yun, dalawa.
Kaibigan niya lang ako.
Ako.
Ah!
And I made the biggest mistake of falling in love with my best friend.
No, with the best friend.
Friend!
Teka, teka. Paano mo nagawa yun? Ganon. At yung acting mo talaga pang cartoons, no? Yung lakad mo ganon. Teka, teka. Teka, maliliit lang yung hakbang. Sabi niya, teka, teka. Paano mo nagawa yun?
Maliit lang talagang mga galaw ko.
Oo. Kaya pag hindi nyo na po napanood si Ogie dito, alam nyo na, nasa Goin' Bulilit.
Karaoke.
Ha?
Pumalit kay Dagul.
Oo. Sila na.
Sino?
Pumalit ka kay Dagul.
Si Dagul. Oging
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 Bulilit.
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 So yun. So, lumayas ka na nga, na-realize mo na, tapos na, wala na talaga, hindi na siya mag-work. Ngayon, tanggap mo na.
Opo. Hindi po, ano pa po yun? Lumayo po ako, tapos siya naman po yung lumalapit-lapit.
Ah.
Ay, nagsisi ka,
Iba rin to si
Yes
Iking.
Iki, no?
po, na-realize niya daw po.
Ang weird-weird nyo.
<laughs>
Naglalaro sila ng mahal-mahalan.
Pareho sila. Diba? Ang weird-weird nyo, bala kayo dyan.
Galing.
Hindi kasi si Iking, pwede na, may choice ka rin naman lumayas sana.
Oo.
True.
Oo.
Oh.
Pero nagstay siya dun sa nirerentahan nila.
True, Darren.
Oo, until si Rufa na yung lumayas.
Oo. Or gusto mo lang ng
Exactly.
Tapos nung
adventure?
Tapos nung lumayas, gusto niya pa Definitely.
bumabalik si Iking. Oh my goodness.
Ang weird-weird nyo.
<laughs>
Eto, totoong...
Sakit nyo sa ulo.
Eto...
Maangat yung pandikit ko.
Ay.
Teka, teka.
Paano mo nagawa yun?
<laughs> Hindi, pero ito tanong talaga. Paano yun? Nabayaran niyo ba ng buo yung renta?
Yun talaga ang concern.
Sorry. Hindi!
Hindi yung pagmamahalan, yung rental.
Hindi totoo.
Yun talaga?
May kontrata kasi yun.
Oo,
Di ba?
Kawawa naman yung
Pag
siyempre.
landlady.
renta, oh, may kontrata yun.
Tinatanong ko lang.
Di ba? Pwede sila, ano nangyari?
Bayad po yun, tsaka di rin po, ano, di po nagamit masyado yung deposit.
Ah, buo.
Oh, pero yung kama nagamit nyo.
O, syempre matutulog eh.
Oh, eh, hindi, kasi kung magkaaway na sila, baka yung isa hindi na umuwi, yung isa hindi pupunta sa kwarto dahil nagpapaalala sa kanya lahat. Di ba?
Oh.
Sa sala na lang ako, di na ako matutulog dyan sa loob ng kwarto na yan. Tapos yung isa hindi na umuwi dahil nasa ibang bahay na siya.
Oh. Oh. Oh.
Ay! Paano yung reaction dito, Ogs?
Paano, paano, paano?
Teka, teka. <laughs>
Diba?
So, ayun.
So, pinabalik mo siya, Ru.
Okay ka palang co-host din, ah.
Mm.
<laughs>
Mm.
Anyway, so hinabol ka pero ayaw mo na. Masakit na eh. O bumalik ka pa.
Marupok po.
Ay!
Naku,
Ah, bumalik!
Bumalik!
Marupok.
Eto na naman!
Ano?
bahala kayo.
So parang,
Nawawala.
Ayoko na ipakwento kasi ganun din ang bumalik. Tapos wala na naghiwalay na naman. O basta ngayon hiwalay na kayo.
Di, hiwalay na po ulit kami.
Ilang breakup yung pinagdaanan niyo, Rufa?
Dalawang break up po.
Dalawang break up, tapos anim na balik. Paano nangyari yun?
Hindi po! <laughs> Dalawang balik po.
Walo.
Okay. So ngayon, ayaw mo na talaga sa kanya.
Ano na po? Let go na po, opo.
Ubus na.
Ubus na.
Ikaw, Iking. Yung totoo.
Ayaw na din po. Family ko na lang po yung ano, yung di pa nakaka-move on sa kanya.
Oh. May gusto din sa kanya yung kuya mo?
Di?